Yeah, very politically influenced yung issue na yan eh, and it's very dividing, ano po.
Mhm. Mhm.
Merong batas na dapat sundin, at yun po ang dapat gawin. Merong mga jurisdictional limitation ang bawat korte. Merong korte ang Pilipinas na tumatakbo, bagamat mabagal, tumatakbo. Merong jurisdiction din ng ICC na dapat i-consider kung what will apply in this situation. So, may tamang forum po diyan, pero yun nga po sinasabi ko, hindi lang yan eh, yung mga political issues dapat yun ang isang tabi muna ba, dahil ICC kita, tapos yung isa naman sasabihin, eh, ito naman, ito ka naman, di ba?
Mhm.
Mhm.
Magkuku na lang, tapos isa, pati yung mga issues na wag na nating banggitin dahil yun ang pinag-aawayan.
Mm.
Pero pag-usapan natin yung issue ng bayan, di ba?
Mhm.
Mhm.
Ekonomiya, seguridad, mga issue, internal and external security. Yan po, mga mahalagang issue.
Mhm.
Trabaho, nagtataas ang presyo.
Yeah.
Mas mahalaga po yan kaysa sabihin natin na ICC kita, ikuku kita, drug addict ka, ka.
Personal, eh. Mm.
Di ba?
Oh.
So,
Ay,
Oh, ako ang tanong ko diyan, Chairman, ito, oo, sige.
pag eleksyon
But don't you think that issue might also don't
Eleksyon, hindi
Sige po.
you think if that day comes na magkaroon ng warrant, magresulta rin sa mas malalang worsening of whatever economic ano rin, political instability and then eventually economic instability also.
Kaya nga po. Kaya nga po.
What do you think about that?
Pagka you mean pagka bringing up?
Hindi, ibig ko sabihin that take the warrant of arrest, if you're just gonna wait for it, ganun din naman po, hindi po ba? Parang magli-lead rin siya to political instability, whatever decision will be action will be taken.
Eh, ang point po
Opo.
May proseso nga po yan eh, 'di ba?
Okey.
Kaya nga nasa korte yan, 'di ba?
Okey.
So, both parties, ICC will be filing their case. The side of the president will be filing their case also, and there will be judges to determine it. Let the process go through its course. Huwag nating speculate, gawing pananakot, dahil at this point wala namang warrant eh.
Mhm.
Bakit ba sinasabi na may warrant na paaresto kita?
Mhm.
It's really ano eh, yung bang nang-aasar,
Mhm.
Tutuya.
nangpapahiya, namumulitika ba, di ba?
Mm. Mhm.
Okey.
So, May proseso po 'yan, may karapatan ng Pangulong Duterte na sa kanyang mga arguments. Tama po?
Mhm.
So may proseso po 'yan. So at this point, hindi ho dapat pagka ini-raise up mo na ni-raise up 'yan, walang yan ang issue, 'di ba?
Mhm.
Parang ire-raise up naman nung kabila, eh, ganito ka, ganito ka, ganito ka, eh.
Mm.
So, yan nga po sinasabi natin na, alam naman nila yan, eh. So isantabi natin yan. 'Di ba? Kung mag-iimbestiga, 'di mag-imbestiga, yung mga akusasyon ng bawat isa dalhin sa korte.
Mhm.
Tapos ang pangibabawin natin eh yung seguridad ng ating bayan politically, military, internal, economy. Yan po ang ating tuunan ng pansin.
Mhm.